Sa pinakahuling tala ng Ministry of Health ng B A R M M, nananatili sa tatlumpu't dalawa ang bilang ng mga suspected cases ng monkeypox o Mpox virus sa Bangsamoro Region. Sa tala ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ngayong linggo, tatlumpu't dalawa ang kasalukuyang pang binabantayan o suspected cases. Pinakamarami pa rin ang Cotabato City na may labing-anim na suspected cases, siyam sa Maguindanao del Norte, lima sa Maguindanao del Sur at dalawa sa Lamitan City sa Basilan. Sa mga confirmed cases naman ay tigtatlo mula sa Cotabato City, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Sa bilang naman ng mga recovered patients ay labing isa sa Cotabato City, sampu sa Maguindanao del Norte, lima sa Maguindanao del Sur at dalawa sa Lamitan City. Nasa fourteen percent ngayon ang positivity rate ng Mpox sa B A R M M. Simula nitong May five hanggang nitong July twenty-two, abot na sa apatnapu't tatlo ang kabuang reported Mpox cases, kaya nananatili ang paalala ng M O H na sundin ang health protocol at agad magpakonsulta kung may mga sintomas na sa katawan. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.